Magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, mainit po. Nakita niyo naman yung araw. Kainitan, kainitan. Alas dos po ng hapon mga kalaki. Kaya stay-stay lang po tayo sa mga bahay natin. Ayan po mga kalaki, napakainit pa rin po ng panahon. Ito na po ang mga 4-digit lucky numbers natin. Ngayon pong 2pm ng May 25. Kunin mo na mga kalaki. Umpisahan natin sa New Zealand. 6209. Australia. 1358. Mexico. 2510. Canada 2296 Greece 1287 India 3455 Philippines 2102 Thailand 3185 Taiwan 9268 Malaysia 7253 Dubai 1766 Hong Kong 3145 Singapore 2697 China 8213 Texas 53 25 Korea 0796 Germany 7218 Italy 3374 Japan 6205 Saudi 1398 Alaska 5679 Las Vegas 2388 at Israel 2264. Ayan po ang mga 4-digit lucky numbers. Nako po, alagaan nyo po yan na 3 days bago natin palitan. Good luck!